Nako, sobrang importante. Napakahalaga ng pag-uusapan natin ngayon, mga kapapong. Dahil kung kayo po ay nasa rejection, breakup sa kasalukuyan, at naghahanap kayo ng solusyon, nag-iisip kayo kung paano mawawala tong sakit na to, kung paano malalabanan yung mga struggles na na-experience nyo sa ngayon, ay nasa tamang video at channel ka ngayon. Magandang pag-usapan ito dahil alam ko marami po ang matutulungan. Also, by public demand, by requesting kasi, marami din po kasi nagtatanong sa atin, especially sa mga coaching session natin, Coach, paano ba talaga natin magagawa ng paraan? Paano ba, let's say, magagawa yung sinasabi mong i-let go natin, kalimutan muna natin, ayusin muna natin ang ating sarili. Paano natin magagawa ito, mga utol? Yan ang pag-uusapan natin sa araw na to, mga utol. Pero kung bago ko po kayong bisita dito po sa ating channel, wag na wag po natin kalimutang mag-subscribe. And syempre po, paki-like na rin po at paki-hit nyo na rin po yung notification bell dahil halos araw-araw naman po, mga utol, tayo po ay nagbibigay ng assistance sa mga kaibigan po natin na naghahanap po ng sagot tungkol sa problemang relasyon. Unang-una, mga kapatid, kung halimbawang kayo nga po ay naghahanap ng sagot kasalukuyang nahihirapan sa nangyaring breakup sa inyo, ay importante at lagi nating sinasabi na mag-self-care muna tayo. Unahin po muna natin yung ating sarili. Hindi to dahil sinasabi natin na, kasi yun yung mas magandang pakinggan eh. Yun yung mas madali, di ba? Self-assistance. Pero sa totoo lang po, based on my experience as a coach, mas marami po kasing nagkakabalikan, mas marami pong nagkakaroon ng magandang outcome, mas marami pong nagkakaayos na relationship kung bibigyan mo muna ng importance, self-care at value ang sarili mo. Logically kasi kung halimbawang haharap ka doon, ikaw ay depressed, ikaw ay sabihin na nating devastated, natural, malabo ang chances na ikaw po ay ibalik ng ex mo. Dahil tama nga naman, walang sense of inspiration. At nabanggit ko nga sa vlog ko yesterday na walang ex na kukuha ng alagain. Of course, ang kukunin nila, that's someone that can really support them emotionally, physically. Kaya never talagang nagwo-work yung pinipilit eh. Or let's say, nagpapaawa at nagdadrama. I know, may mga nagsasucceed dyan, pero temporary lang yon. Few days, few weeks, at mas malupit, mas matindi yung sakit na binibigay sa kanila dahil naiiwan din muli. At huwag nating ismulin yung pag-let go or pagpapaubaya, moving on, ika nga, dahil hindi lang po ito proseso para sa sarili nga natin, para ma-associate natin yung ating sarili dun sa self-care. Pero ito rin po pala ay isang klase ng proseso kung saan mabilis na nagkakaroon ng realization ng ex mo sa totoo niyang nararamdaman sa atin. Kaya in my opinion, hindi siya nagbibigay tayo ng expectation, pero isang klase ng technique din siya. Kung gusto mo talagang bumuti ka at kung gusto mo talagang bumalik ang ex mo sa'yo sa tama. Hindi pilitan, hindi awa. Unang gagawin natin, mga utol, para ma-process natin yung pag-move on or pag-let go, which is sinasabi ko nga po na napaka-effective para maging mas mabuti ka, mas mabilis na maibalik mo yung sarili mo, and a possibility na ma-realize ng ex mo ang kanyang pagkakamali at totoong nararamdaman sa atin. Una, is yung allow yourself na mag-grieve. Hayaan mong iiyak mo to mga utol. Hayaan mong ilabas mo ito. Kung halimbawang meron kang kaibigan kung saan masasabi mo ang lahat, gawin mo. Huwag tayo mag-atubili at huwag natin tipirin ito. Dahil psychologically, it's a process na hindi mo kayang dayain. Itago mo man siya ngayon mga utol, pigilan mo man siya ngayon next week, next month, iiiyak mo pa rin kung talagang ganun kabigat. Ito po ay na-experience na rin natin kaya alam ko po ang pakiramdam. Pag-iyak po kasi ay nire-release yung mga emotional struggles at baggage na nafe-feel mo. It provides a sense of relief mga utol kung halimbawang gagawin nga po natin. Kasi psychologically, it acknowledges the pain. Dito ka natututo, dito mo nalalaman. Kasi siyempre sarili natin ito eh. Hahanap at hahanap ang self natin mga utol kung saan tayo bubuti. At mangyayari lang po ito sometimes kung talagang dadanasin natin yung struggles na yon. Katulad nga po ng pag-iyak. Dahil ang lungkot ang nangyayari sa iyo ay very normal kung kayo nga po ay nasa isang breakup. Number 2, tanggalin po muna natin. Ito mahirap to mga utol ha. Pero sabi ko nga po, kaya natin gawin. I-set aside po muna natin lalo na yung mga magagandang bagay na nangyari sa inyo mga utol. Huwag nating palitan ito ng galit. Dahil alam ko yan eh, pagkahalimbawang kayo po ay gumamit ng mga coping mechanism tulad ng hate, galit, masamang tao siya, tulad nga po most probably ginagawa ng ex mo ngayon mga utol, hindi mo yan malilet go dahil ang importante rito is acceptance. Pero kung halimbawang mase-set aside mo yon at gagawa ka muna ng mga ibang bagay, ililipat mo yung focus mo, i-rechannel mo muna yung direction mo, ay malaki ang maitutulong para ma-accept natin agad-agad ang situation. Kaya naman natin yan eh. Even nga sa mga kaibigan natin, kahit mga family members, dumarating tayo sa punto na gusto muna natin magpahinga, gusto muna natin ng space. I-cut mo muna yung certain person for a period of time. Ito po ay pwede rin natin gawin sa mga ex natin mga utol, lalong-lalo na kung halimbawang sa ikabubuti natin. Social media mga utol, makakatulong yan. Mga mutual friends natin, makakatulong yan. Yung direct communication mo sa kanya, of course, mas makakatulong yan. In order para ma-remove or ma-set aside po muna natin yung mga bagay-bagay kung saan connected kayong dalawa. Bakit? Kasi kailangan mo yan. Lastly, ang pinaka-importante, find, search for that acceptance. Huwag tayo matakot doon. Sabihin na natin hanapin muna natin yung closure. Kasi po kung halimbawang hindi po natin i-accept at hindi nga po natin hahanapin yung closure mga utol, patuloy tayo magkakaroon ng high expectations or hope. Ito ang nagpapahirap sa atin. Dahil at the end of the day, sa mga struggles na nafe-feel mo, laging may naka-embark at naiisip nga po natin na hindi tatawag yan eh. Hindi magkakaayos pa kami. I mean, one day alam ko bibisitahin niya ako at mag-uusap kaming dalawa. Yun yung hope na sinasabi ko mga utol, wherein nahihirapan tayo most probably mag-move forward or tanggapin ang lahat dahil nga po umaasa. Alam kong mahirap tanggalin yung hope na yan.
Understandable naman. Pero at least nagkakaroon tayo ng acceptance na kung halimbawang hindi na siya babalik, okay na tayo, kaya na nating i-manage. Hindi ito madali, pero kung halimbawa makalipas ka ng mga a few days or 1 week or even a month, gradually you will feel better and better. Gaganda ang pakiramdam mo. At siguradong one day matatanggap natin. Proseso po ito na nire-release at kumbaga mas minamahal mo yung sarili mo. At napakalaki na maitutulong nito mga utol nang sa ganun mag-signal sa ex mo na ikaw ay okay na. At ano maitutulong nito? Lalo siyang magkakaroon ng self-assessment at possibility na ma-realize niya kagad ang kanyang pagkakamali. Maiiwas ka rin dito sa pagiging devalue o sabihin na nga po nating loss of interest ng ex mo dahil sa makikita ka niya na much better and stronger kesa nga sa inaasahan niya na desperation na lalagapak sa'yo. Ang susi kasi para bumalik ang ex, ang susi para makalimutan mo to, if you feel better, alalahanin mo kung papaano mo inalagaan ang sarili mo. Caring for yourself, mga kapatid, ay isang number one key din after a breakup. It's a way to redefine, rechannel, redirect yung situation mo after a breakup. Ito po mga kapatid ay napakalaking bagay. Kung sa kasalukuyan or permanenteng, yayakapin muna natin yung pagiging independent natin. Pick up the broken pieces of yourself at i-accept po muna nga natin yung breakup. Kasi sabi ko nga, kahit na ipilit natin yan, kahit na halimbawang habulin natin si ex kung wala kang sense of inspiration or walang spirit, negative thoughts pa rin ang nafe-feel niya sa'yo mga utol, useless kapatid ang lahat ng mangyayari at magaganap. Kahit magkabalikan kayo, ito po ay dodoble lang at lalong mas magpapahirap sa bawat isa. Yan po mga susi para makarecover muna tayo, para matanggap natin ang lahat, para gumanda ang sitwasyon, para magkaroon ng mas malinaw na pananaw ang bawat isa, lalong-lalo na po tayo, and also a huge possibility of course na maayos natin agad ang sarili natin. Hindi tayo patuloy na maging malungkot, patuloy na masira, patuloy na maapektuhan ang mga bagay-bagay, family, trabaho, eskwelahan, lahat-lahat sa atin, at maibalik mo yung sarili mo. At syempre, a possibility na mas ma-realize ng ex mo. Sa totoo lang, technique din yan eh. Pero of course, hindi dapat umasa. Kailangan self-care muna. Hanggang dito na lang po muna si PapongTV mga utol. I hope na nakatulong po tayo today. Bantayan po natin at syempre po alagaan po natin ang ating pamilya. God bless po. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. PapongTV.